Monkey.
Cat.
Cat.
Meow.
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 Learning Animals with Matthew. Let's go!
Rooster.
Uh, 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 uh.
Ang elephant.
Woo! Woo!
Ang ang cow?
Woo! Woof.
Ang cow.
Woo!
Ang cow?
Woo!
Uh, ang cow. Ang cow.
Aw!
Woo!
Ang cow ba? Ang cow.
Woof.
Wolf. Oh, oh, Aw!
Wolf. Oh, unsang wolf?
Lion.
La- lion.
Lion, yeah, lion, lion.
What? Ang lion?
Doggy.
Tiger. Oh, sige, ang tiger.
Donkey.
Ang sama ng tiger?
Tiger.
A fat.
Ang elephant.
Elephant, elephant.
Ang, ang elephant.
Ang cow, ang cow, ang cow.
Ang cow.
Moo.
Ah.
Uh,
ang pig, ang pig.
oh, uwing. Uwing.
Ah.
Uwing. Uwing.
Ang duck, ang duck, ang duck.
Quack, quack, quack.
Ang cow, ang, ay, ang cat, ang cat.
Meow.
Meow.
Ang dog.
Ang dog.
Woof, woof, woof.
Ang goat, ang goat.
Ang goat. Me.
Ah, ang sheep na lang.
Llama, llama.
Ang, ang llama, ang llama.
Ang llama, ang llama, ang llama.
Yeah. Ang horse, ang horse.
Ang horse.
Me. Next.
Ang sheep, ang sheep.
Ba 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 ba.
Ang fish, ang fish, ang fish.
Ang fish.
Adi ka bala fish. Ang dolphin.
Ang
I said dolphin. Goose. I said goose.
Ang sagos, bi ang sagos.
wait na. Napulon ka cute.
No.
Ari kon.
No.
Unsa man na?
Goose. No.
Gos. Kanang usa?
Where's the guitar? Asan guitar?
No.
Gi
Chicken fin.
He, ah, chicken.
Chicken fin. Bacon.
Pi asa? Pigeon man na.
Pigeon. Di, di, ma- pigeon na.
Chicken fin.
Ah.
Chicken.
Chicken fin.
Ah, chicken he.
Mm.
Chick. Uh, uh, uh.
Ah.
Mm.
Goose. No.
Unsay sound sa ghost?
Goose. No.
Ah, ghost.
Mm.
Goose. No.
Ah, sige.
Goose. No.
Ah.
Goose.
Si donkey daw be. Si sound sa donkey.
No. I said ducky.
Ah, danke unsa man na?
Oh, si sound sa donkey. O sa turkey. Si sound sa turkey be.
Pig.
Uwink, amping ko, amping ko no oy uwink.
Good job. Ang turkey, be, ang turkey.
Good job.
Look, look, look.
Mouse.
Oh, mouse.
Mouse, very good.
Guitar.
Asa guitar?
Asa eagle.
Uh?
Igloo.
Asa mami. Asa mami.
Natidnadari.
Asa mami.
Mm. As asa man ang hat, ang hat.
Nilakaw.
La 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 la.
Tawag mal.
La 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 la.
Naayo, mal.
La la la.
Tawaga si Mal ka. Asa si Mal?
Ay. Puso ko yung sini salam. Tanga.
Goose.
Ghost.
O si sound sa horse.
Asa sa sa horse?
Monkey.
Monkey, be, monkey, monkey.
Oh, uh, oh. Dog.
Oh, dog. Asa
May monkey sa monkey. Balik ka, monkey, monkey.
Cat.
Cat.
Meow.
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 Ang dog? Bark, bark.
Ang wolf, ang wolf, ang wolf.
Ala, ala natulog, baby ko.